Alright, mga idol, first catch natin to. Yan, okay. May pangulam na tayo mga kaibigan. Okay, shoutout nga pala kay Mister Jojo Prialde. Alright, may kami kalab shoutout. Mga idol, may pangulam na tayo.
<laughs> Laki. Yeah. Uh, laki. Uh. Yan, okay mga kaibigan. First catch. Okay. Okay mga kaibigan. Ah, ang huli natin, di ko alam kung anong klaseng isda ito. Yan, mula dito sa buntot. Yan. Hanggang ulo, dalawang dangkal. Okay. Ang ating pamain, saray na lure. Yan, kulay pink. Tapos luminous siya na meron sparkler sa dulo. Okay, let's go.